Needed pa rin syempre na magdasal sa taas at magpasalamat pa rin kasi may reasons naman kung bakit tayo nate-terminate, no? May reasons kung bakit tayo nagtatagal sa kanila. At the same time, nagkakaroon tayo ng lessons about dito sa mga nangyayari sa atin. Pero hindi naman to ibig sabihin, eh, ano na to, uh, katapusan na ng ating career, no? Pero syempre dito nagsisimula pa lang tayo, no? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po tayo ulit sa ating uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today mga kaswisi. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, eh, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa ating mga videos for today. Ayan, no? So, itong pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, kung ano-ano ang mga dapat gawin kapag na on the spot terminate ka or may one month notice ka galing sa iyong amo, no? Kung saan eh, nangyayari to, no? Madalas doon sa Hong Kong, no? Kung saan eh, ang ating mga employer o kahit tayo mismo ay hindi masaya sa ating mga ginagawa at uh, may mga issues, no? Na hindi maiwasan at usually nangyayari yan sa loob ng bahay, no? So, syempre tayo ay uh, maging prepare tayo sa mga ganitong klase ng senaryo at yung magiging sitwasyon natin, no? So, ito mga kaswisi, uh, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko at uh, based din po yun sa aking mga mga na-encounter at uh, mga nakakausap na ating mga kababayan na nagtatrabaho din at uh, na-experience yung mga ganitong klase ng senaryo na na on the spot terminate or hindi kaya ay nagkaroon ng one month notice sa ating mga employer, no? So ano nga ba ito mga kaswisi? Ano ba yung mga benefits na pwede natin kunin, no? Kung ikaw ay na on the spot terminate ka mga kaswisi, so kailangan mo makuha ang mga sumusunod, no? Ito yung one month salary, no? Ang alam ko is minimum wage na ngayon is four eight seven zero Hong Kong dollar, no? O, o mas hihigit pa doon, di ba? Siyempre, yearly naman or after two years, eh, nag-i-increase naman yan, no? So, depende. Basta minimum wage ang pag-uusapan natin dito. So, kailangan makuha mo yon uh, minimum wage. Tapos yung uh, number two, yung days of work. Kasi may, may employer kasi na nagbabayad sila Dahil nga na on the spot terminate ka, kung ilang araw kang nagtrabaho sa kanila, yun yung babayaran nila, no? Pero may iba din kasi mga kaswisi na two months nilang babayaran yun, yung iyong uh, serbisyo sa kanila, kahit ilang days ka lang. So, ibabayad nila yan ng parang two months na ganyan. So, kung ang minimum wage halimbawa is four eight seventy mga kaswisi, i-times mo yun sa two, no? So, yun yung makukuha mo, no? So, next mga kaswisi ay makukuha mo dapat ay yung travel allowance, no? Uh, ito ay one hundred Hong Kong dollar, no? Kung saan, kung saan ka galing, halimbawa, galing ka ng mid-levels, punta ka na sa airport, o yun yung travel allowance mo na yun, no? O, halimbawa, kung galing ka ng uh, Mongkok or Jordan or dito sa Tung Chung, yan. Basta pabiyahe ka na ng uh, pa-airport. Kahit malayo yan, malapit, meron kang uh, travel allowance na one hundred Hong Kong dollar, no? And then mga kaswisi, meron tayong uh, food allowance worth fifty Hong Kong dollar, no? Kasama na yan, magkasama yan. Pero ano, hiwalay ito ah. Ibig ko sabihin, uh, makukuha mo to is one hundred fifty Hong Kong dollar kasi nga sa travel allowance one hundred fifty naman sa food allowance, no? Siyempre, habang nasa biyahe tayo, siyempre, ang alang hindi tayo kakain kasi nagugutom tayo, di ba? So, kailangan natin bumili ng food para doon. Pero nasa sayo pa rin yan kung gusto mo kumain o hindi. So, depende sa'yo, no? Ang mahalaga doon ay eh, meron kang food allowance, no? So, next mga kaswisi, no, kailangan makuha mo yung airfare ticket, no? Pero, depende yan kung season kasi halimbawa, pagka mga December, medyo mataas ang ano niyan, ang uh, cost of uh, flight niyan or airfare ticket niyan, talagang mataas yan, no? So, depende sa seasons, no? Pero usually, pagka ganito na on the spot terminate ka, eh, karamihan ang ginagawa nila is kinukuha nila yung, yung pera. Tapos titignan, titignan sa computer kung, or sa cellphone kung ano yung mas mababa. Kasi ganun sila eh. Kung saan yung mas mababa. Siyempre, ilaban mo din na meron akong baggage na thirty kilos, ganyan. Kasama yan sa kontrata natin, diba? So, ad mag-additional sila. So, depende, no? Depende sa pag-uusap ninyo, no? Ang mahalaga doon, kailangan makuha mo lahat, no? Kasi may ibang employer mga kaswisi, pagdating sa airfare ticket, ibibili, ibibili ka lang ng ticket pero hindi kasama ang baggage, no? Eh, Ang madadala mo lang is seven kilos, di ba? So, kailangan makasama, masama mo talaga yun, yung, uh, yung baggage mo. Halimbawa, kung nasa thirty, maximum na natin thirty, di ba? O at least, kahit papaano, meron kang soso, kung may sosobra man sa pera, at least meron pa rin, di ba? Kaya yung iba dito, ang kinukuha, yung pera na lang, no? At sila na lang bahala mag-book, no? Kasi may times kasi na ma, depende sa season kasi, kung mababa ang pagkuha mo, maswerte ka. Pero kung mataas yung pagkuha mo ng ticket, eh yun nga lang. <laughs> Ang mahalaga doon ay nakakuha ka na ng ticket, no? At uh, at the same time, naibigay ng employer natin yung, yung benepisyo para sa atin, no? So next mga kaswisi, no? Ito yung pinakamahalaga, no? Kung ikaw, mga kaswisi, eh, may balak kang magtrabaho pa sa Hong Kong, no? So mag, uh, humingi ka ng recommendation letter, whether uh, it's good or bad, no? Alam mo kung bakit? Kasi magiging reference mo yan, no? Na nagtrabaho ka sa ganitong pamilya, ilang buwan ka doon, ganyan. Kasi hindi maiwasan, mga kaswisi, tayo, na on the spot tayo eh. Siyempre, kung meron tayong obligasyon, so kailangan natin i-continuous yun, no? So kailangan natin ito ng recommendation. Kahit na pangit ang ilagay nila doon, ang mahalaga doon ay eh meron, no? So depende yan sa agency kung tatanggapin nila o hindi. Ang mahalaga doon, i-make sure natin na kung anong nakalagay sa kontrata mo, kung anong pangalan niya doon, same lang din dito sa recommendation na to. Kahit masama pa yan o mabuti ang ilalagay niya doon na reason, no? Or recommendation. Kasi nga, ang mahalaga doon yung mga pirma nila na kailangan pareho at yung pangalan, no? Yun. So, ang benefits talaga natin dito after natin ma-on the spot terminate, no? O magkaroon tayo ng one month notice, eh, meron tayong fourteen days na pag-stay natin sa Hong Kong, automatic yun. O hindi mo, yun nga, pagka nagkaroon ka ng uh, fourteen days automatic, so hindi mo na kailangan pumunta ng immigration para i-verify or nagkaroon ng clarification in regards dito sa pagbaba mo sa iyong employer. Kasi yung employer mo mismo ang magbibigay ng uh, form sa kanila, sa immigration mismo, na tinerminate mo itong, itong helper na to. Ganun. Siyempre, dahil uh, nagkaroon tayo ng fourteen days na, na pag-stay pa natin sa Hong Kong, may pagkakataon tayo maghanap ng, uh, ng boarding house muna sa bahay, no? Para naman ma- ma-relax muna tayo, makapag-isip tayo ng maayos, makatulog kahit papano, mabawi natin yung mga pagod natin at yung isip natin, mga kaswisi. Kasi naintindihan ko yung ganong klase ng parte, par- part na yun eh. Kasi, ano eh, tuliro ka eh, wala ka sa hulog eh. Hindi ka makapag-isip ng maayos. Ang isip mo, bakit ganun, ba't nangyayari to, ganyan. Alam mo yun yung pakiramdam na parang nagkaroon tayo ng uh, stress at anxiety. Depression na rin, di ba? Kung bakit tayo na-terminate, di ba? Anong reason, ginawa mo naman lahat, pero bakit ganun, di ba? May mga katanungan, hanggang sa iiyak ka na lang kasi bakit ganun, no? Kung saan hanggang sa ma-realize mo na lang din, mga kaswisi, na okay na lang din kasi kaysa naman magtiis ako doon, eh, kung hindi naman masaya, di ba? Mga ganun ba? So, syempre, ito yung mga pakiramdam kasi natin, eh. Yung mga feeling natin na, na on the spot kasi tayo. Kaya parang wala pa tayo sa hulog, no? Yun. Kasi ang meron kasing uh, tuluyan, pwede kang tumuloy sa mga churches. Pero may bayad din yun eh, mga around thirty. Yun nga lang, gigising ka ng maaga. Kasi nga syempre church yun. So kailangan mong tumulong-tulong doon, maglinis ka doon, ganyan. Ang maganda lang doon is libre ka sa pagkain, no? Yun lang naman ang kinaganda doon. Yun. Pagka mag- magbo-board ka, magre-rent ka, so kahit anong oras mo pwedeng gumising, ganyan. Pero syempre lahat gastos mo, no? So depende sa ka-boardmate mo kung bibigyan ka, ganyan, bigyan ka ng food, ganyan. Mas mabuti, much better. Kasi na-terminate kayo, naintindihan naman nila yan. So wala namang ibang magtutulungan kundi tayo mga Pinoy din, diba? Kaya yun. So, the next day mga kaswisi, so nagkaroon na tayo ng emotional damages about sa mga nangyari sa atin, sa buhay natin, sa amo natin, dahil nga na on the spot terminate nga tayo, no? So mag-i-start na tayo mag-apply sa mga agencies kung saan ay tumatanggap sila ng terminated na helper, no? Kasi dalawang klase to mga kaswisi, no? Kung ang, kung ang pagkaka-terminate sa iyo ay good reason naman, no? Gaya ng uh, financial problem, yung ating employer kung wala naman pambayad na sa'yo, so iti-terminate ka, no? So good reason yun sa kanila, no? At uh, next is relocation, mga kaswisi. Halimbawa, kung ang employer mo ay galing ng U K or United Kingdom, napapunta lang ng Hong Kong kasi for work, tapos babalik na sila sa U K ulit kasi para, eh, yun naman talaga yung bahay nila o lugar nila. So, iti-terminate ka para lang uh, makapaghanap ka ng iba, which is good yun. Kasi relocation naman, no? So, next mga kaswisi, no, kung ang employer mo, kung nakapangalan sa sa kontrata mo is yung itong pangalan na to, eh bigla siyang namatay, no? Tapos ite-terminate ka kasi wala nang aalagaan dahil namatay na nga yung aalagaan mo or yung employer mo, no? So, good reason pa rin yun para sa kanila, no? At the lastly, mga kaswisi, eh, finish contract, no? Yan yung mga good reasons, no? Na usually, ay yan yung mga top priority kapag ka ikaw ay mag-a-apply, no? Once na ikaw ay terminated, no? Pagka finish contract nga naman, syempre, malaya ka makakapili. O kahit na relocation ka pa, o kahit financial problem, or for uh, ano man naman ang reasons, no? So, malaya ka makakahanap ng uh, employer na gusto mo. Depende sa gusto mo, no? Ang mahalaga lang doon, eh, magkaroon ka ng employer. Pero huwag ka naman masyadong choosy din kasi syempre, eh, ang pinunta lang naman natin sa Hong Kong is trabaho naman, no? Hindi naman natin kailangan na parang mag-stay lang sa bahay na katulad ng ginagawa natin dito sa Pinas, no? So, yun. So, pagdating naman sa bad reasons, mga kaswisi, ito nga yung dahilan or mga two kinds of uh, terminated is dahil sa mga bad reasons, no? Katulad ng, uh, for example, yung unsatisfactory performance, mga ganyan. May ibang employer kasi ganyan ang mga sinasabi. Pero umaabot ka ng ilang buwan sa kanila. Diba? Kung hindi pala sila masaya sa iyo o hindi sila satisfied pala sa trabaho mo, bakit pinaabot nila ng ganong buwan, diba? Mm, iba, questionable yun, diba? Na usually naman every, for one month pa lang, terminated ka na. O days pa nga lang eh. O weeks, weeks, days, ganyan. Tini-terminate na kasi hindi nga sila masaya sa ginagawa mo. Pero nangyari, eh, umabot pa ng buwan. So meaning, ang may problema, wala sa'yo, nasa employer, no? Kasi nga, hindi sila ano sa'yo, masaya sa'yo. Ganun lang yun, no? Ano man ang reasons na, na sinasabi nila, eh, bad pa rin yun. Pero hindi naman yun nangangahulugan na hindi ka makakahanap ng employer. Ang mahalaga doon, eh, sa fourteen days na pag-stay mo sa Hong Kong, mga kaswisi, eh possible na makakahanap ka ng employer. So, sipag at tiyaga lang, mga kaswisi. At uh, need, needed pa rin syempre na magdasal sa taas at magpasalamat pa rin kasi may reasons naman kung bakit tayo nate-terminate, no? May reasons kung bakit tayo nagtatagal sa kanila. At the same time, nagkakaroon tayo ng lessons about dito sa mga nangyayari sa atin. Pero hindi naman to ibig sabihin, eh, ano na to, uh, katapusan na ng ating career, no? Pero syempre dito nagsisimula pa lang tayo, no? So ang mahalaga doon, mga kaswisi, sa next time na magkaroon tayo ng ulit ng employer, mga kaswisi, eh, i-ano na natin to, uh, ibigay na lang yung best natin. At the same time, ibigay natin yung ano talaga yung gusto nila para maging masaya sila, ganyan. Kasi sa totoo lang, mga kaswisi, mahirap ang ma-terminate. Lalo na ang, ang, lalo na kung may utang ka, no? Usually, problema talaga yan is utang. Paano mo mababayaran, ganyan. Paano mo masusurvive yung araw-araw mo na ganyan, 'di ba? Ang mahalaga lang doon, eh, magkaroon tayo ng employer bago tayo umuwi ng Pilipinas. At the same time, eh, makapaghintay tayo yung mga procedure na, na gagawin natin kapag uh, nasa Pinas tayo para uh, matakbo yung araw, eh, makabalik kagad tayo ng Hong Kong, no? Na kung saan pwede tayo makapagsimulang muli. Saka huwag kayong mawala ng pag-asa. Gaya ng sinasabi ng ating mga ibang mga vloggers, mga kaswisi, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. Kasi nga, maraming employer ang naghahanap sa atin. Nasa sa atin na lang yun kung paano natin uh, iintindihin yung mga, yung mga employer natin. Sa job offer pa lang, doon mo pa lang makikita ano na yung magiging sitwasyon mo. So, tips and ideas ko sa inyo mga kaswisi before tayo pumirma sa kontrata, sa job offer, eh basahin natin ng mabuti at uh, intindihin natin mabuti. Hindi yung pipirma ka lang kasi excited ka na. <laughs> Which is hindi rin yun maganda, no? So, pag-isipan natin, oh, kakayanin ko ba to? Kaya ko ba to? Ganyan. Yun. So, yun lang masasabi ko mga kaswisi. I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin about dito sa ating episode for today. Ayan. So, hanggang dito na ako mga kaswisi. Bye!
And I